Ayan, good morning mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so update ko lang kayo. Dito po sa Aklan River po ay baha po siya kahapon at di ko lang sure until now kung humupa na ba yung tubig mga Q. So ito kasi Aklan River na to mga Q. Ayan, kung hindi nyo alam, ito yung karugtong ng ilog kung saan po nalunod po yung binata mga Q. So ipagdasal natin na sana wag nang magtuloy-tuloy yung baha mga Q. Kasi mas mahirapan po talaga yung mga naghahanap mga Q. Ayan o, napakalawak ng baha mga Q. Ayan. Kahapon po yan, February 22. Kasi lumakas kasi yung ulan kahapon mga Q. Kahapon ng gabi, ayan, ay lumakas yung ulan. Panay pray ko nga na sana wag nang lumakas lalo. Kasi alam ko mga Q, isang oras, dalawang oras na pag-uulan mga Q, ay binabaha na talaga dito sa Aklan River. Ayan, grabe na talaga yung tubig dito mga Q. So yan po yung pinakamahabang ilog dito po sa bayan ng Aklan. So maraming municipality yung madadaanan yan. Libacao, Madalag, ayan, Tigayon Bridge, Mubo Bridge, Kalibo Bridge, hanggang makalabas po siya doon sa may Bukana. Doon na po siya sa Camansi Norte. Camansi Norte na po yung labas niya, Bakhaw Norte, ganun. And then Bukana na po siya, dagat na po. Ayan. Ito lang yung nagpapahirap talaga mga Q, yung mga ganitong sitwasyon, yung pagbabaha dito sa Aklan River. Hindi na rin bago itong pagbabaha na ito mga Q. Yan, palagi namang nangyayari yan kapag kaunting ulan lang, mga isang oras na pag-ulan, dalawang oras na tuloy-tuloy yung ulan, binabaha talaga dito. Kaso lang, ngayon kasi meron tayong hinahanap. Meron tayong hinahanap na binata, tapos bumabaha pa. So yan po yung nagpapahirap sa sitwasyon ngayon. Siyempre, kung saan pwede siyang hanapin, pwede siyang tangayin. Kasi nga ito na naman yung baha. Ayan o. Ayan, dirty white na yung tubig mga Q. Minsan may mga ano pa yan, may mga kasama pang mga kahoy. Ayan, kasi galing bundok na yan eh. Bundok na po galing yung tubig na yan mga Q. Kaya ganyan yung kulay. Minsan may mga ano na po yan, may mga kahoy, yung mga basura. Yan, hindi nyo lang nakikita mga Q kasi sa ilalim po yung mga basura niyan dumadaan mga Q, nasa ilalim po. Ayan o, grabe. Nakakatakot tingnan, di ba mga Q? Nakakatakot tingnan yung Aklan River kapag baha mga Q. Ayan. Ilang beses ko na rin itong nasaksihan mga Q, yung pagbabaha dito. At nakakatakot talaga. Hindi talaga biro yung tubig. Sobrang lalim yung tubig mga Q na kapag ikaw Aksidente kang mahulog kapag baha ay delikado talaga. Pwede kang malunod, pwede kang tangayin ng tubig, pwede kang dalhin doon sa dagat, mga Q. So pray po natin na wag nang lumakas lalo yung ulan, mga Q, para hindi mahirapan yung mga naghanap. So keep safe, mga Q. Ingat po.